Hi mga mare! Habang nagkakape nga ako, nag-iisip nga ako kung ano yung uulamin namin ng mga bata. Maisip yarn? Kung may nakikita man po kayo sa likuran ko, display ko po yan! Tinanong ko po dyan si Kuya Adrian kung ano ang gusto niyang ulamin. Sabi niya, hotdog daw. Sabi naman ni Bunso, itlog daw yung sa kanya. Ang saya nga ni Bunso dyan, sana all masaya.
Dito ka lang sa puso ko, kung ito'y pag-ibig na, ako't ay di mawala. Dito ka lang palagi.
O, di ba? Ang ganda ng boses ng mare nyo. Paos pa yan, partida! Proceed na tayo sa lulutuin natin. Kay mahirap nga ito lutuin. Agoy na! Paguntugin na natin yung mga itlog. Ikaw ba, mare? Nauntog ka na ba sa katotohanan na hindi ka na niya mahal? Agoy na! Humugot pa nga! Batihin na natin yung mga itlog. Baka mamaya ano yung binabati nyo dyan, ha? Huwag ganun, bad yun! Proceed na tayo sa mga hotdog. Ano bang gusto nyo sa hotdog, mga mare? Yung tender or juicy? Agay na! Hiwain lang natin ng maliliit yung mga hotdog. Pag nagloko ang jowa mo, aba, alam mo na kung ano ang gagawin mo. Huwag ganun, bad yun. Give him another chance na lang. Wow, English yarn. O, di ba? Ang dami nga nang nahiwa akong hotdog. Ganito lang ang tip para sa kagaya kong nagtitipid. Wow, budget friendly yarn. Sana all ang budget friendly. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Parang kagaya ko, masarap. Magpainit na tayo ng mantika sa kawali bago pa uminit ang ulo ko.
Opo, opo. Ano yan? Chicken?
Sabi nga ni Bunso, chocolate daw yan. Agay na! Mukha lang po yung sunog pero parang gano'n na din. Agay na! Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po! O siya, mga mare, pare, ate at kuya, thank you for watching!